Yung mga basura. <clears throat> Ito, sige upload na aking video sa Lagalag TV. Dati nagsimula lang yan, ganyan, maliit lang. Iba talaga ang mga relihiyon. Ginagamit yung, siyempre, papagawa ng mga kwan, diyan sila na rin titira. Eh, yung lagalag video, may kuwan yung mga video to, medyo kuwan to, lagalag talaga to. Sagasa kung sagasa to, walang sino-sino to. Pero walang pagmumura, wala itong pagmumura. Tingnan niyo mga tao. Kawalan ng disiplina ng tao. Kanal, tatapon ng basura. Diba? Pwede meron naman pwedeng pagtapunan ng basura yung proper. Yan. Kasi may mga kumukuha naman ng basura ng truck, di ba? Pero bakit nila itapon dito sa para umagos? Diba? Mga kalagalag, kung masakit na katotohanan, yung mga tao, maraming tao, mga tao ah. Karamihan sa mga Pilipino, tulad niyan, basura na yan, oh. Karamihan sa mga Pilipino, talagang maraming matitigas ang mukha. 90% ng Pilipino, matitigas ang mukha. Bawal nga magtapon ng basura sa mga gantong daan tubig. Tapon pa rin ang tapon. To. Ito lang lagalag at lagalag, medyo may maligalig pa rin yung video na to. Yan. Yan, tulad yan, yan. Timba, styro, hindi dapat yan itapon sa mga daan tubig. Diba? Kung mapapansin ninyo, talagang matitigas talaga ang mukha. Yan o, yan o. Yan. Daan tubig. Yung mga plastic bottle.
Second upload ko ng aking video sa Lagalag TV. Paki-like, share, and subscribe nyo. Pakitulungan nyo naman ang aking YouTube channel dito sa Lagalag TV. At yung Alamat TV, pakitulungan, maraming maraming salamat sa mga subscriber ng Alamat TV. Please, continue po suportahan at tulungan ang aking Alamat TV. Ngayon, naggawa ko ng isang YouTube channel dito sa Lagalag TV kasi medyo doon sa YouTube channel ko isa, hindi na ako masyadong magkuwan doon. Medyo iwasan ko na yung pagmumura doon. Wala na, hindi na ako magmumura doon. Medyo mga kuwan na ng videos na lang. Tsaka medyo may mga sabit ako doon. Hindi, mag-upload na lang ako ng mga videos ko na walang music. Sariling videos lang. Maraming maraming salamat po. Lagalag TV, please like, share, and subscribe.